Hi guys! Good afternoon po! Kagigising ko lang po. Welcome po sa aking vlog. Ayan, magmimerienda muna tayo guys. Guys, kagigising ko lang. Anong oras na ba? four twenty. Ayan. Kailangan ko nang magmerienda kasi hindi po ako pwedeng malipasan ng gutom.
What?
Dahil meron po akong acid reflux. Kaya kakain po tayo ng, or kakain ako ng oatmeal. Yung oatmeal guys, nilalagyan ko ng hot water. Ayan. So yung oatmeal, lalagyan natin ng konting sugar. Pag may acid reflux pala ang tao, kailangan talaga hindi ka malilipasan ng gutom. Yung pagkain mo talagang nasa tamang oras.
Uh-oh.
Guys, napak- napakahirap guys pag may ulcer or may acid reflux. Kasi kailangan nasa tamang oras yung pagkain mo. Hindi pwedeng malilipasan ka ng gutom. Guys, ang tagal ko nang may acid reflux. Inabot na ng sampung taon. Sampung taon mahigit na yun guys. Grabe. Ito hindi pa rin gumagaling yung aking acid reflux. Nagpa-ultrasound na ako talaga. Two times. Guys, nagpa-ultrasound na ako sa doktor, sa totoo lang. Dahil may acid reflux nga po talaga ako. Guys, napakahirap pala. Lalo na pag may ulcer ka or may acid reflux. Ang hirap guys, sa totoo lang. Ito kinakain ko, oatmeal. Lalo na pag nakakain ka ng bawal. Inaatake agad, grabe. <clears throat> Pero nagpa-ultrasound na ako guys. <clears throat> Two times na. Pero okay naman po yung normal eh. Normal po yung kidney ko. Tapos wala naman akong fatty liver. Okay naman po. Puro normal. Hindi ko alam kung saan nanggagaling yung sakit ko. Ay, oh, grabe. Hindi ko alam ah. Yun na lang yung hindi ko nagagawa ulit. Baka mataas na naman yung acid. Baka mataas na naman yung acid ko. Kaya nakakaramdam na naman ako ng minsan nanghihina, nahihilo, tapos, ayun, uh, magbo-bloated ang tiyan, tapos sasakit yung tagiliran. Ang sakit, grabe. ten years ago na. ten years na po akong naghihirap dito sa sakit na to. Sampung taon na ako naghihirap sa sakit. Ngayon, eto pa rin. Eto pa rin yung sakit ko, hindi pa rin gumagaling. Guys, nag-order ako ng barley grass powder. Ayan. Eto talaga subo ko na eh. Pag kumikirot yung, pag kumikirot yung tagiliran ko, nawawala yung sakit. So, eto talaga yung kakampi ko, guys. Grabe. Yun nga lang, hindi tuloy-tuloy yung pag-inom ko. Dapat tuloy-tuloy. Maganda to, guys. Maganda sa, ayun, uh, nag-ano, nag, nagpapa-slim o yung nagda-diet. Ma- guys, maganda to sa mga nagda-diet. Maganda rin po ito sa may acid reflux kasi ang daming benefits. Sabi nila maganda rin daw yun sa may U T I. Guys, kain po tayo. Maglalagay ako ng konting sugar. Dahil bawal talaga sa akin. Bakit walang kutsara? Dahil bawal po talaga sa akin ng ano, madaming sugar. Ayan. Pag nakakakain po ako ng bawal, grabe, sumasakit. Inaatake yung acid reflux ko. Hindi ko nga po alam kung acid reflux pa itong nararamdaman ko or may gasgas na yung bituka ko. Hindi ko pa alam.
Ayan. Kailangan guys, magpapacheck up ako sa gastrology. Para malaman ko kung may gasgas na yung bituka ko. Kasi ano eh, non-stop po yung aking nararamdaman. Alam mo yun, yung ilang taon nang pinahirapan ako ng sakit ko. Hanggang ngayon, sakit pa rin. Hindi siya gumagaling. Gagaling siya pero temporary lang. Ayun, ito yung buhay ko ngayon. Kaya grabe. Kailangan lang talaga natin ng ano. Kailangan lang talaga guys, ano, malakas tayo. Tiwala sa Diyos. Pray lang. Ganun talaga ang buhay guys.
What?
Dapat lang talaga na, ayan, malakas ka. May tiwala ka kay Lord. Diba? Pray lang. Ganun talaga ang buhay ng tao. Hindi natin alam kung hanggang kailan ang buhay natin. O, diba? Guys, oatmeal lang yung kinakain ko. Oatmeal, ayan nga. Pag inaatake ako, alam na. Ang ibig sabihin, kumakain ako ng bawal. Ito, kakain tayo ng tasty.
Oh my god.
Pero, dapat ang kakainin talaga yung matatabang na pagkain, lalo na pag may ulcer ka or acid reflux. Eto, titikim lang ako nito guys, konti lang. Ilalagay lang nat-, ilalagay lang natin sa tinapay. Konti lang. Slight lang, ayan. Konting-konti lang talaga. Yung makatikim lang. Ayan. Bawal po sa may acid reflux ang mga matatamis. Tulad nito, matigas ang ulo ko eh. <laughs> Kaya minsan nag-bloated yung tiyan ko. Ang dapat na pagkain na kakainin ng may mga ulcer or acid reflux. Ito, oatmeal. Oatmeal, tapos yung mga wheat bread, yan. Yung mga walang lasa, tapos skyflakes. Ang hirap, sa totoo lang, ang hirap guys. Ang hirap pagka may sakit ka na. Alam mo yun, hindi mo makain yung gusto mo. Kakain ka ng masasarap na pagkain. Bawal. May limit. Grabe yung pinagdadaanan ko. Pero nagpipray lang talaga ako. Um, kasi pag mahina ang loob mo, pag mawawalan ka ng pag-asa, ano eh, parang manghihina ka, parang feeling mo hopeless ka na. So, ayan, kailangan lang talaga guys. Sasamahan mo ng pray. Ganun lang po. Thank you guys. Hope you enjoy. Thank you for watching guys. Please like and subscribe. Guys, maraming salamat po. Thank you for watching guys.